Kengkoy Anime T V. <laughs> Magaling. Magaling. Hindi ko akalaing mas malakas pa pala kayo kaysa inaasahan ko. Nakakaya niyong tanggapin ang bawat pag-atake na ginagawa ko sa inyo. Ngayon, sa susunod na gagawin ko, sisiguraduhin kong hindi na kayo makakabangon pa. Ipapakita ko sa inyo ang kapangyarihan ng isang Prinsipe Benjamin na nasa harap niyo. Hmm. Ano? Minamaliit kami ng isang ito. Humanda ka. Ah, ganun pa. Kung ganun, hindi ko rin akalain na isang mayabang at madaldal na prinsipe ang nasa harapan namin ngayon. Pero sasabihin ko sa iyo ito, nagkamali ka. Hmm? Ha! Sisiguraduhin kong ako mismo ang magpapatumba sa'yo. Oo. Buhay pa rin palang isang ito. Ha! Dahil sa kayabangan ng bakulaw na ito, hindi ko na ito patatagalin pa. Oh, nag-iba ang itsura niya. Oh, ang mga matang yan. Pamilyar sa akin ang mga matang yan. Hindi. Kung hindi ako nagkakamali, yan ang... Ngayon. Ngayon alam ko na. Kung hindi ako nagkakamali, ang mga matang meron siya ay yun din ang mga koleksyon ni Cherednitz. <laughs> Ngayon, alam ko na. Alam ko na ang dapat gawin sa mga ito. Oh?
Sana namang walang kwentang atake! Masyado mo naman yatang minamaliit ang pag-ataking yan. Kung ganon, tignan natin! Ano ito? Anong klaseng abilidad ito? Ramdam ko ang kuryenteng unti-unting dumadaloy sa buong kong katawan. Kung magtatagal pa ito, tiyak na katapusan ko na! Uh, uh, kailangan ko itong mapigilan! Uh! Ah, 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 hindi ko akalaing may ganon siyang atake. Ah, ganon. <laughs> Magaling! Dahil kahit papano, mukhang matutuwa ako sa pagkakataong ito! Yun ang inaakala mo, dahil hindi pa tapos ang pag-ataking kong yan. Ano? Ano ito? Kailan at papaano niya nagawa ang pag-ataking ito na hindi ko man lang napapansin? Huwag ka nang magtaka, Bakulaw, dahil isa lang naman yan sa mga itinuro sa akin ni Jing. Kaya ngayon, katapusan mo na! Uh, hindi! Lagot na! Masyado kang pabaya sa pakikipaglaban. Kaya yan ang dahilan ng pagkatalo mo. Ah, si Leorio ba talagang may gawa nun? Kung ganun napakagaling. Ibang-iba na siya kaysa dati. Ah, anong...
Ah! Hindi maaari. Uh, uh, napakalakas na ng ginawa kong pag-atake. Pero, uh, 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 ano ang bagay na yon? Sigurado akong yun ang dahilan. Napakalakas na ng ginawang pag-atake ni Leorio. Kahit na sino, mahirapang makaligtas sa pag-atake na yon. May kapangyarihang bumalot sa kanya. Yun ang dahilan kaya siya nakaligtas sa pag-atake ni Leorio. Hindi. Hindi dapat kami maging komportable sa mga nakita namin na yon. Sigurado akong may kakaiba sa isang ito. Masasabi kong malakas ka dahil hindi umubra sa iyo ang pag-atake ko na yon. Kung ganun, susundan pa natin ang isa. Kung hindi pa rin, susundan pa rin at susundan hanggang sa sumuko ka! Tanggapin mo to! Ah, sa bayan ng pisikal na pag-atake. Kaya mo yan, Leorio. Pinapabaya ko ng lahat sa iyo. Ah, matibay din talagang isang ito. Ah. Ah, ah, ah. Ayaw niya pa rin sumuko. Kailangan kong ibigay ang lahat. Ah! Ah, hindi. Leorio! Parang may nag-iba sa kanya. Sa palagay ko, hindi na siya yung kanina. Ang wala na siya sa sarili at ang tanging naiisip lamang ay tapusin ang laban. Hindi na dapat patagalin pa ito. Kayang-kaya ko na siyang tapusin gamit ang kaliwang kamay ko. Kaya pasensya na. Ah!
Ha? Ano naman kaya ang bagay na yan? Hindi. Kung ganun, yan palang nakita namin kanina. Uh, isang... Isang halimaw. Uh, Ngayon, sabay ko kayong tatapusin. Kaya humanda kayo. Nakakainip. Nakakainip na. Pag nagmamadali ka talaga, para din bumabagal ang pagkakataon. Ano na kaya ang ginagawa ni Leorio at Kurapika? Sana ay nasa maayos silang kalagayan. <laughs> Hanggang ngayon, kinakabahan pa rin ako. Kailangan namin maging handa sa kung anumang mangyayari pagdating namin doon.